Oh, update sa pinutol kong ano, malunggay. Ang ganda ng ano, ng nagpintas rubuan na. <laughs> Tagalog. At saka ito, lahat pati puno, may ano, mayroon siyang ano, sanga. Ayan. Kahit malaking puno na, pag pinutol mo pala, nagkakasanga. Kagaya nito. Ayan. May sanga din sa ano, kahit medyo yung malaking bahagi na ng ano. Ayan. Ang ganda ng ano, ng pag ano, pagtubo ng mga sanga. Ayan. Ayan na yung mga ibon <laughs> nasa labas. Ito lang tanim ko. Hindi ako nagtanim ngayon ng ano. Ito, may tumubong ano. Ano yan eh, malunggay eh. Pero hindi ano yan, mamamatay yan. Pag taglamig yan, maproprosen yan. Ito lang ang tinataniman ko na. Pero kahit ito lang tinataniman ko, ang tubig, maksaya. Biro mo, bumabayad na kami, tatlo lang kami, bumabayad kami ng 100 isang buwan. Kasi 200, off mo 200 yung ano eh, yung dalawang buwan eh. Kasi every 2 months, every other months kami nagbabayad dito eh. Ng ano, ng tubig eh. Ayan. Ito lang dinidiligan ko. Pero nakakasandaan kami. Ito yung pinutol ko. Ayan. Pinutulan ko ito. Ganito kababa. Kasi masyadong ano na, ang daming ano, ang daming bulong dahon na ano na nalaglag. At saka ito, para hindi makapagbuelo itong ano, tinanggal ko yung andi dito sa gitna nila. Ayan. Sobrang dami naman ng ano, ng bunga. Ayan. Agraraay.
Hey, stop taking my picture.
<laughs> Kinakausap ako ng ano, nung kapitbahay namin sa kabila. <laughs> Pinipicturean ko ng ano, mabait sila. Ang bait yung mga yan. Itim pero ang bait. <laughs> Marami na akong nahingi sa kanya. <laughs> Kasi pinapahingi sa akin pag ano eh. Mga pinaglumaan eh, ang gaganda pa. Kung mga iba, ayaw ko rin. Pero pag medyo maganda pa, kinukuha ko. Okay, okay. Ito lang ang tinataniman ko. Okay, okay. Yan lang. Ito. Talbos ng kamote. Okay, okay. Bye-bye.